Sir Idol Raffy Tulfo, humihingi po kami ng tulong sa inyo. Nais na po namin umuwi sa Pilipinas. Sa kadahilanan po, kami po ay ginigipit ng aming kumpanya. Kami ay nag-aabono ng diesel sa truck at hindi nila nire-refund. Bukod po doon, uh, madami pong nilalabag ang aming kumpanya sa kontrata namin. Kaya kami po ay lumalapit sa inyo upang tulungan kami na makauwi sa Pilipinas. Yan lang po. Maraming maraming salamat po, Senador Raffy Tulfo, Idol.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Jonathan. Di galing lang po kayo sa Jeddah.
Opo.
Yun po yung mga kasama nyo na nanawagan sa atin. So yung reklamo, sir, ay yung kumpanya, yung agency, ginigipit kayo.
Yes po.
Ano pa po? Kayo nagbabayad ng diesel?
Bali, kami po ang nag-aabono po sa diesel. Bali, bini, nagbibigay naman po sila ng pan-diesel. Ang problema lang po, kulang po yung binibigay nilang diesel.
Mm-hmm.
Sa madaling salita po, yung sahod namin, ah, inaabono namin doon sa diesel nila na dapat sila ang nag-provide ng truck nila kasi property naman nila yon.
Totoo. Naiparating nyo na po sa management yan.
Opo, naparating na po namin. Kaso ang problema po, nung ano, nalaman po namin ng mga kasamahan ko na may three hundred fifty na allowance kami sa Jeddah Dammam. Bali, one thousand two hundred riyal po yung aming biyahe papuntang Jeddah Dammam, balikan po. Pero bukod pa doon po, meron pa po dapat kaming natatanggap na three hundred fifty trip allowance na hindi naman pala binibigay sa amin.
Mm-hmm.
Kaya nagkukulang yung aming pandiesel.
Hindi niya binibigyan ng company.
Hindi po binibigay. Kaya ngayon, yung sahod po namin napupunta, ah, napupunta po sa doon sa pandiesel sa truck nila.
Okay. May nakalagay sa kontrata na dapat, yung sinasabi mo nga, trip allowance, dapat meron yon.
Opo.
Pero hindi sinusunod.
Opo, tama po.
Okay. Sige, nag-hearing na tayo tungkol dito na may mga magandang kontrata pag alis ng Pilipinas, pagdating ng lugar na uh, kung saan sila nakadeploy, hindi na susunod yung kontrata.
Wala na, sir. Opo.
Yung katulad ng ito kay sir.
Nandun po yung iba pa niya mga kasamahan, Idol Raffy.
Hindi lang po, yun lang po.
Nasa kabilang linya po. Ayan po, marami po sila.
Ayun.
Nasa Jeddah po.
Charwin Webesano from Jeddah. Magandang hapon po sa inyo, sir. Mga sir. Ayun, nasa Jeddah sila. Naikwento na po sa amin ng kasama niyo si Sir Jonathan yung inyong po problema. Ano pa po yung mga problema meron kayo dyan kasalukuyan, sir?
Yung uh, kontrata namin, sir, kinuha nila. Yung passport namin, kinuha din nila. Basic namin, sir, nagiging ano na lang, one two.
Mm-hmm.
Ay, isang libo kasi may meron pa silang ano eh, housing allowance eh, five hundred.
Hindi nasusunod. Hindi sinusunod yung kontrata.
Oh, at saka apat na buwan na kaming tingga, sir. Yung ibang kasama namin, limang buwan nang hindi nakabiyahe kasi walang unit pala. Tapos panay padala dito ng mga ano, kasamahan pa namin.
Mm-hmm. Okay.
Ginawa nila, uh, tagalinis dito, tagawalis, tapos magwasing ng truck.
Na wala naman sa kontrata yon.
Oh, tapos, oh, meron silang policy, sir, nga pag nasa biyahe ka na, siyempre, nag-aabono ka ng diesel.
Tapos hindi pa kinakatanggap ng compensation.
Wala ka nang may padala sa pamilya mo, sasabihin mo wala ka ng pera.
Sasabihin naman sa'yo na where is your salary? Pag sinabi mo na sinend mo sa pamilya mo, ang gagawin nila, refuse to, ano ka, refuse to work.
Mister Elesterio, magandang hapon po, sir.
Good afternoon po, Sir Raffy Tulfo.
Alam niyo na po yung problema ang uh, inilapit sa amin ngayon. Ano po, sir?
Yes po, sir.
So paano po ito? Ano po magandang gawin?
Actually, sir, uh, inaano, tinatanong ko kasi kay ma'am kanina yung tumawag sa akin kung sino-sino po yung nagreklamo dyan. Before, prior naman po sa tawag ninyo ngayon, sir, nakausap na po kami ng D M W at saka ng O W A regarding doon kila Juson at saka kila Dahang at saka yung nine packs po na sinabi sa amin kanina. Ngayon po, kung yan po talaga sila, kung sila din po yung nag-complain uh, po sa ano ninyo, sir, actually, ginagawa na po yan ng uh, solusyon ng company kasi ang advice po sa amin, sir, is aayusin po, wala pong uuwi at bibigyan pa din po sila ng trabaho kasi miscommunication lang din naman po yung nangyari dun sa ano nila, sir. Kasi ang totoong concern nila, sir, is regarding sa diesel at gasoline lang naman po.
Sir, sir, makinig ka. Um, hindi ko na kayang tiisin pang makinig sa mga pambobola ninyo. Hindi na susunod yung kontrata. Anong miscommunication sinasabi mo? Talamak ito nangyari na ang kontrata pinirmahan dito, napakaganda. Kaya pumayag yung, yung ating O F W na mangibang bansa, magtrabaho. Pero pagdating doon sa pagtatrabahoan, lahat na nakalagay sa kontrata, nababaliktad na, hindi na susunod. Yun yun. Ano miscommunication? Kayo ang may miscommunication sa kumpanya. Mamaya, pasara ko pa kayo eh.
Mm-hmm.
Excuse me, sir, ha? Mawalang galang muna, sir. Sumasakit tayo ko pag nakakarinig ko ng mga kasinungalingan. Parang garapalang kasinungalingan. Usec Felicitas Bay, magandang hapon po. D M W Undersecretary for Foreign Employment and Welfare Services. Usec, Madam, good afternoon po.
Senator Raffy Tulfo, magandang hapon po sa inyo at ganoon din po sa inyong lahat ng tagapakinig sa inyong programa.
Ito po yung kahiring lang natin a few days ago na hindi nasusunod po yung kontrata ng mga O F W.
Yes, sir.
Oh, ito na ba, isang sample na naman to.
Okay po.
Pati yung passport, kinukumpiska. Oh, di ba bawal yon, ma'am?
Ito po ay hindi po nararapat. Dapat po ang pasaporte ay nasa uh, kustodiya or hawak ng uh, empleyado o ng manggagawa.
O, kaya nga po, ma'am. So, ma'am, this is uh, what I want you to do, please. Magpadala na po agad kayong mga taga-O W A uh, doon po sa job site para tulungan itong mga kababayan natin. Nakal na sila nakatenga ron, di nakatanggap ng sweldo, and yet ginagasgas pa yung sila sa trabaho.
Mm-hmm.
Pakipuntahan, ma'am.
Opo. Yes, sir. Uh, in fact, sir, prior when yun pong isang staff niyo po ay tumawag sa akin kanina, ay tinawagan ko na po agad ang ating labor attaché sa Jeddah, si Labat Makauyag po, at uh, nagkausap na po yung si welfare officer. Kausap po niya si Ariel Lativo Gadyang at may sinasabi nga pong reklamo na hindi daw po nakakatanggap ng four-month salary at ito daw po ay ginagamit, sir, sa diesel consumption.
Mm-hmm.
Kaya po, uh, immediately when I received the, ano po, the notification from your office, tinawagan ko na po ang labor attaché at binigyan ko po ng, inatasan ko po na i-resolve po itong problemang ito at kung uh, necessary ay kailangan pong mag po ng necessary action before the appropriate labor court po doon.
Apo. Pero ang gusto ko po, ma'am, uh, today, magpapunta na ho kayo agad mula sa ating labor attaché.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Doon sa job site. Asahan ko po, ma'am, ha?
Yes, sir. Yes, sir. I will get back to your staff sir, or to your office and inform you accordingly ano po yung ginawa sa araw na ito.
Salamat po, ma'am, ha? Asahan po namin, Madam Yusek.
Yes, sir. Yes, sir.
Sir uh, Greggy, uh, alam mo naman noon pa na bawal yung pagkumpiska ng passport ng mga O F W natin ng kanilang mga employer at sasabihin mong miscommunication.
Po.
Sakit sa tenga. At alam mo naman na kung ano yung nakalagay sa kontrata bago sila umalis dito, dapat kayo mismo ang nag-inspect, nagmo-monitor to ensure na yung kontratang napirmahan ay nasusunod. Ano miscommunication na naman na sinasabi mo? Kayo naging pabaya rito, sir eh. Walang kasalanan nating ano, mga manggagawa. Walang miscommunication sa ating manggagawa. Kayo ang may problema, sir. Naging pabaya po kayo, sir. Kayo sa agency dyan. Ayusin nyo ito, sir, dahil kapag hindi, nako, eh baka isang araw, sir, magugulat na lang kayo, suspendido na po kayo. Totoo, sir, hindi ako nagbibiro.
Opo, sir.
Pwede kayo masuspindi.
Opo, sir.
Makansela pang lisensya ninyo dyan.
Yes po, sir.
Okay, sir?
Opo, salamat po, sir.
O, pagtulungan natin to, i-monitor natin yung pagpunta ng welfare officer natin dyan sa job site. Kapag hindi kayo umaksyon, sir, pasuspindi ko kayo. Baka pakansilin ko pa yung inyong kontra, yung inyong pong lisensya. Sige, sir, kilos na po kayo, sir. Sir Greggy.
Opo, thank you po. Thank you, Sir Raffy. Salamat po.
Magandang hapon po, Sir Greggy. Sir Charwin, uh, ngayong araw na ito, expect later in the day, may darating pong uh, welfare officer mula sa ating uh, D M W para kausapin kayo. Okay?
Meron kasing contact yung company na to dyan sa embassy, sir. O, dito sa Jeddah. Actually, sir, yung tumawag kanina, sir, yun yung contact nila na dati pa, pag uh, may nagreklamo doon, pinapapirma nila, pinapasitil.
Sino yon?
Hindi namin natanong anong pangalan nun, sir, eh. Yung tinawagan nila kanina na sa,
Saan yun? Sa agent, taga-agency?
Taga Polo Jeddah po.
sa embassy.
Polo?
Polo Jeddah. Kahit ayaw namin pumirma doon sa settlement na gusto nila, baga napipilitan na lang po kami para lang makauwi ng Pilipinas.
Pinapipirma kayo?
Opo.
May pangalan kayo?
Meron pong pangalan doon po.
Anong pangalan? Carmelino.
Opo.
Okay.
Para sa agreement na wala na kaming mahabol sa kanila, ganun po.
Wala na mabol kanino.
Sa company.
Company.
Opo. Kasi,
Sila mismo, sila mismo ang gumagawa ng quit claim agreement.
opo, parang ganun po. Bali, ang ginawa, kasi po, ang nangyari sa akin po, ah,
Kahit na ayaw mo pirma, napipilitan ka.
opo,
Pero may natatanggap ka, settlement.
meron naman po, pero hin- hindi po sapat para sa, kasi may kontrata po kami dito sa Pinas na dapat sundin.
Ah, so yung settlement, hindi sapat, hindi tumutugma kung ano nakalagay sa kontrata. Ang gusto niya lang, masunod lang yung kontrata.
Yes, ma- sir.
Kaya lang nasa-short change kayo, ibig sabihin, hindi tama yung settlement na nakuha nyo.
Opo, bali tinanggal po kasi nila ako ng walang ah, valid reason. Sila na rin po nagpawi sa akin. Tapos dun po, nung araw na po na pinapipirma ako ng aking ah, yung settlement agreement, malapit na po yung aking ah, flight doon. Kaya uh, nap- napapayag na po.
Payag, napapayag ka na. Sige. Yusek, sino po si Carmelino?
Yes, sir. So, ah, sir, hindi ko po ma, ano, ipapacheck ko po kung sino yung Carmelino.
Ma'am, sino si Carmelino?
But I took note of this, sir. Ngayon po yung ating kasamahang O F W ay naandito na po sa Pilipinas. Yan po ang aking pagkakaintindi.
Ma'am, yung, yung Polo, di ba under sa O W A yan?
Ah, sir, the Polo po, yun po yung ngayon yung tinatawag na Migrant Workers Office. Ah, kasama po dyan ang O W A. Attached agency po ang O W A.
Okay, so, so pero siyempre, yung, O- yung O W A under naman sa inyo.
Yes, sir. Opo.
Okay.
Ipacheck ko, sir, kung sino si Carmelino at uh, para po makuha na namin ng detalye ano po yung nangyari. And then at the same time, sir, yun pong kasamahan natin ngayon O F W dyan ay kung maaari din pong makuha ko yung kanyang uh, number para i, kung meron pa po siyang hinahabol ay matulungan po natin at i-refer ko po sa opisina nila, Usec Olalia.
Ayun. Okay, very good, very good.
Salamat po. Salamat po, ma'am. Salamat.
O sige ma'am, off-air, ibibigay po namin ang cellphone number ni Sir Jonathan para magtawagan po kay ma'am.
Yes, sir.
Ano?
Ah.
Yes, sir. Yes, sir.
Sir.
At in,
Asahan niyo po yan. Tututukan po natin, sir.
at itong Carmelino na ito, imbestigahan niyo po ito. Pag napatunayan na talagang totoo itong mga sumbong, ah, eh dapat pauwi ng Pilipinas to, ipabalik na rito.
Opo, yeah, titingnan ko po yung ano, yung i-report sa akin ni Jonathan para makuha po natin lahat ng mga detalye at kung kailangan pong imbestigahan o uh, pauwiin, at yan po ay ating i-assess mabuti at para po mabigyan naman natin ng uh, tulong ang ating mga kabayan.
Ayun, sige po. Maraming maraming salamat po, Yusek. At sige po, magpapunta na po agad kayo ng ah, M W O natin ah, doon sa job site.
Opo.
Salamat po, madam, ha, Yusek.
Yeah. Thank you very much, sir.
Okay, sir. Punta ka doon sa kabilang booth. Mag-usap pa kayo ni Ma'am Yusek.
Sige po.
Ah, ayoko kasi ibigay yung cellphone number mo on air. Mamaya magulat ka lang, dami nang tatawag sa'yo.
Sige po. Sige po.
<laughs> Mga scammer pa.
Sir. Sige po.
Sige, sir. Thank you, sir. Thank you na lang po kay Sir Charwin Webesano at mga kasama niya.
Salamat, sir.
Salamat po.